Daming itlog. Good morning mga idol. Ah, almusal tayo. Puwit ng pan. Mm, tsaka nilagang itlog. Mm. Tapos meron tayong kape. Almusal natin mga idol. Mm. May palaman sa mayonnaise. Mm. Daming itlog. Mm. Bago tayo maligo. Bago papasok sa trabaho mga idol, almusal muna tayo. Lamok. Sayang yung puwit mga idol, eh. Natitira tayo mga natitira ng mga apo. Kaya, mm, ito mga manok ko, nakita na nila ako nagbibideo, sumasali na din sila, eh, oh. Ah, pasaway na din. Alam nila eh. Hmm. Alam nila nagbibideo ako mga idol, kaya sumasali na rin sila. Hmm. Ang sarap ng puwit mga idol. Pinakapuwit to ng pan. Hmm. Mayonnaise mga idol, mayonnaise yung palaman niya. Tapos mainit na kape. Hmm. Ang sarap. Ayun. Sarap niya.
Mamaya na tayo magkanin sa tanghali. Ta. Kailangan mag-diet-diet ng konti. Mahirap yung hindi mo na maisuot yung ibang damit. Dahil hindi mo alam, palubo ka na ng palubo. Mm. Thank you, Lord. Puputulin ko na mga idol. Good morning. Bye-bye.